Ante.
Sa, sa bayan po. Eh, pero ano, pwede arkilahin ko na kayo hanggang tanghali.
Tara, ante. Sige, madam.
Magkano po ang ano nyo hanggang tanghali?
Hanggang anong oras ba?
Mga, kasi palengke, tapos sa palengke sa C S I, tapos uwi na tayo dito.
Magkano pa ibibigay niyo doon?
five hundred, okay lang?
O sige.
Okay lang yun.
Opo.
Totoo?
Opo, madam.
Oh, bongga.
Eh, kung dadagdagan niya, di mas maganda.
Oh, dadagdagan na lang. Oo, siyempre, question and answer portion, di ba?
<laughs> Oo.
Buti na yung nagkakaintindihan tayo kaysa nagkakalabuan tayo.
<laughs> Oo, madam. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik naman ang inyong lingkod si Kanoypi for another video. Araw ng Martes mga kanoypi. Lalabas na naman tayo. At anong oras na? five fifty-seven na ng ano, umaga. Ayan. Mag-aalas sais na mga kanoypi. So punta na tayo kay Mia at para makalabas na. Mabuti yung maaga tayong makalabas ngayon habang hindi pa tayo nag-i-edit na. Bali kagabi na ako nag-upload. At yung video natin ngayon, mamayang gabi na naman na i-upload mga kanoypi. Wala akong reserba na video. Kaya kailangan nating magsipag <laughs> para may mai-upload tayo, no? Samahan nyo na naman ako ngayong araw ng Martes para mamasada. Bukas, coding na naman ni Mia. At sana ngayong araw, i-bless tayo ni Lord na makarami para may pang-allowance bukas, no, mga kanoypi. Alright. Bali, hindi ko nakubaran si Mia kagabi at umulan. Pero hindi naman malakas mga kanoypi. Ayan. Si Mia ngayon. <laughs> Basa yung bubong niya. Pero hindi naman basa masyado. Ayan o. Ay, may pasahero tayo agad.
Kamay na ko ng kuryente. Ano yung to?
Sige ate.
Marami ng tao dito.
Maaga pa naman yan.
Marami ng tao dito.
<laughs> Tubig, tubig. <laughs> Ayan mga kanoypi. Naihatid na natin yung buhay na mano nating pasahero dito sa may panel ko. Hindi ko na diniretso doon sa may mga tubig. Malalim doon. Ayan, kumita tayo ng twenty pesos. Meron na kayang tricycle dyan? Morning, sir. Oy, number one tayo ngayon ah. <laughs> Maaga ka, kanoypi. <laughs> Ayan mga kanoypi. Ayan. Number one tayo, araw ng Martes. Uh, dati, lagi akong number one dito na ano, na nagpaparada dito sa A G L. Ayan. Ibabalik natin yan mga kanoypi. No. Antay-antay tayo ng pasahero natin. <laughs> Anong oras na ba? six fourteen ng umaga mga kanoypi. Ayan, pasaheros natin si Uncle ngayon mga kanoypi. Pick upin na natin. Hey! Parang Uncle, tiga na ah. Nidupyo mo to sigarilyo yan.
Ate mo pala di emergency.
Uwi nantay, sige. Itulog ko lang mabibidyo ko ah, public.
Wait.
Baba na natin sa Uncle. Thank you, Uncle. Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasaheros nating dalawa. Isa sa public, isa dito sa emergency hospital mga kanoypi. Alright, kumita tayo doon ng seventy pesos. Hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi, no? Let's go! Ayan mga kanoypi, may pasaheros na tayo sa ante. Bypass. Alante.
Ang mo siya.
Long time no see. <laughs>
Kaya na may ka nakita. Umalis kami ti warehouse, Jay dulo.
Diyan ka bantayan yun nga eh.
Jay mo lang. Jay, bakit ko tinasada?
Ah, diyan.
Ang kailang matay timingan nga may saksakay. Sinako pa mamin ti G N T niyan, te.
Well, siyempre. Kasi ate nag nagalisan may nga. Nagalisan may nalaga mo.
Yan, te. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng fifty pesos. Ayan mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Tara, te.
Sa, sa bayan po. Eh, pero ano, pwede arkilahin ko na kayo hanggang tanghali.
Tara, te. Sige, madam.
Magkano po ang ano nyo hanggang tanghali?
Hanggang anong oras ba?
Mga, kasi palengke, tapos sa palengke sa C S I, tapos uwi na tayo dito.
Magkano pa ibibigay niyo doon?
five hundred, okay lang?
O, sige.
Okay lang yun.
Opo.
Totoo?
Opo, madam.
So, bongga ko.
Eh, kung dadagdagan niya, di mas maganda.
Oo, dadagdagan na lang. Oo, siyempre, question and answer portion, di ba?
<laughs> Oo.
Mabuti na yung nagkakaintindihan tayo kaysa nagkakalabuan tayo.
<laughs> Oo, madam.
Manong, ah, una-una, daan muna tayo sa...
Dapat may cellphone siya.
Hindi, ah, makikita natin siya. Ah, daan muna po tayo sa seven eleven dito sa... Yan.
Ah, sige po.
Opo. Ganito po palagi dito, traffic.
Ngayon lang, madam.
Nakikita ko lang na to.
Okay. Ayan, mga kanoypi. Bali, parada muna natin dito sa paradaan si Mia. Antayin natin yung pasahero natin. Ayos na yun. Ah, arkilado tayo. So, antayin na lang natin mga kanoypi, no?
Ano na tayo, well, sa ano, C S I na tayo.
Eh.
Okay lang, okay ka lang.
Ayos lang, ante.
Mabigat.
Sis, I warehouse ate.
Oo.
Ayan mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa C S I Warehouse. Pumunta dyan yung pasahero natin. Antayin na lang natin mga kanoypi. Arkilado naman na tayo eh.
Okay lang po kayo?
Ayos lang ate.
Ay na, masyadong ano, mainit na ang
<laughs>
Taga-I G L ka?
Diyan lang ng Quezon lang din.
Ah. Alam ko sa loob ka mismo.
Hindi ate.
Lagi kang, lagi ka dyan nag, nagpaparada?
Oo ate.
Pagka ano?
Kunin nyo na lang number ko mamaya ate.
O sige, o ito, ito yung bike mo ngayon.
Ay, ate.
Maraming salamat.
Thank you. Ah, sige.
Yung bahay, yung bahay ko doon sa ano, diretso ng, ng court, tapos nakanan ka, sa Black Building.
Ah, sige ate.
Uy, alam niyo Ruel yung bahay namin ah.
Nakita ko kayo naglalakad kanina ate.
Ah, dyan, dyan, bahay namin. Doon sa kabila, sa kabila.
Dito ba ate?
Yan. Ay! Yan, ito na, ito na, ito yung ito. Yan. Okay. Dito yung bahay namin.
Ay, pababa.
Dali lang ate, buksan natin siyempre.
Bakit? Hindi mabibigat na yung alin.
Ah.
Maraming tata.
Okay. Maraming salamat sa iyo, Ruel, ha?
Oh, sige ate.
Sa susunod ulit, ah.
Hindi nagtatanong si Victor. Hindi nagtatanong si Victor?
Hindi. Si Sister Amy. Amy. Ate, thank you. Ah. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin. Bali, binigyan na naman tayo ni ate mga kanoypi. Yung pasahero natin ng ano. Kano yung binigay? Oh, seven hundred mga kanoypi. Ayos no. Ayan, naka seven hundred na naman tayo mga kanoypi. Sa pasahero natin yon. Ayos.
Thank you so much ate sa ano, binigay nyo na pamasahe. May pang-allowance tayo bukas mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, magpakain na tayo sa ating mga manok. Dito na yung pagkain nila. Ayan, kung kunti na naman yung tubig nila. So pakainin natin ngayon ng ano, layer feeds. So ayan, kunin na natin to mga kanoypi. two, four, six, seven. Ayan, seven. seven pieces. Dito naman, ilang piraso to? two, four. Ayan o. two, four, six, eight, ten, eleven. eleven pieces lang mga kanoypi. Kulang pa tayo. Ayan mga kanoypi, punasan na natin yung mga itlog na nakuha ko doon sa kulungan para mailagay na dito sa tray at mailagay na dito sa ref para ano, para ma-preserve at hindi masira agad, no. So ayan yung itlog na nakuha ko ngayon, pupunasan ko na naman para dito ilagay natin para malinis yung itlog na May di-deliver natin. Kulang siya mga kanoypi. <laughs> Hindi sumakto yung ano, bilang ng itlog na nakuha natin. eleven piraso lang ata to. two, four, six, eight, ten, eleven. eleven pieces lang yung nakuha ko ngayong araw. Eh dapat fourteen sana mga kanoypi para ano, may deliver ko na itong dalawang tray sa Anunas. Siguro bukas na lang mga kanoypi. Tiyak yan na ano, na may di-deliver na natin to bukas sa pamilya ni Ate Barbara sa Anonas. Ayan mga kanoypi, labas na tayo. Nagpalit lang ako ng damit ko kasi basa ng pawis mga kanoypi. So alright. Kumain naman na ako ng almusal. <laughs> Alas onse na ata yun mga kanoypi na kumain ako. Anong oras na? Mag-alauna na ata. Eh, syempre, nagpakain pa ako ng ano, ng mga manok. Palit ng inumin. Ayan. Ano ita? Ha? Tara. Ay, doon sa kabila, no? Ayan, mag-i-enroll na yung mga estudyante na yun, mga kanoypi. Bali, kumita tayo ng forty pesos mga kanoypi sa dalawang pasahero na yun galing Bakag. Pila ulit tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nakakuha ko ng pasahero na papuntang Balungao. Ito, karga ko na yung mga gamit niya, yung mga pinamili niya dito sa Urdaneta. Ayan. Punong-puno si Mia sa loob. Kaso, sa, sana wag umulan mga kanoypi, makulimlim. Lagay ko muna yung trapal niya dito sa side. Ayan, antayin natin. Bumibili pa ng prutas. Lalong.
Awan Cortina na jay, banger.
Ha?
Awan di Cortina na.
Ibanger? On?
Hindi nga, hindi kami nga.
Nagtudo ata oh.
Tudo di jay, oh.
Made.
Ayos na, madam. Ayos na. Dam?
Sa McDo sa highway sa Carmen.
Ah, sige.
Yan, sa may ano, may mga motor-motor.
Dito, madam.
O, diyan, diyan, kuya. Marami pa rin tao.
Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Ay, sorry, sorry, madam.
Traffic sa ano.
Parlor pala yung kay madam, kaya ano, marami siyang binili. Oh. Oh, madam.
Okay na, wala na doon.
Wala na, madam. Thank you, madam, ah. Ay. Wow, five hundred mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi. Another five hundred na naman tayo. Kita nyo? <laughs> Ayan. Wala nang presyo-presyo kanina mga kanoypi. Basta kinuha ko lang siya na ano, na maging pasahero. Alright. Ayan mga kanoypi, pauwi na tayo. <laughs> Buti na lang, kumita pa tayo ng five hundred doon. Thank you Lord sa blessing na naman. Alright. Ayan mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa Yoratex. Naantay natin si, ano, si Giselle mga kanoypi. Antayin natin para may pasahero tayo papuntang bayan.
Let's go, kuya! Kasya ba tayo? Sasakay ba siya? Sakay ka ba, ate? Ate Lily.
Dito na ako sa labas.
Ay, ba sa kanila? Dito na lang tayo!
Dito na ako. Dito lang ako sa may ano, kuya.
Saan madam?
Saan ba ako punta?
S M.
S M.
Eh, bakit meron dyan na ako, ma? Dito na ako, dito na ako, sir.
Ay, naku. Ayun nga yung ano. Sabi nung neighbors daw, sabi ng mga taga... Lalabas na ako. Kuya, sabi ka na ini. Kuya, thank you.
Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin si Giselle. At bili lang ako ng ulam namin dyan na barbecue. Nandito na tayo sa garahe ni Mia mga kanoypi. Ayan. Nalagay ko na yung kanyang trapal, yung cover para no, hindi mabasa ng husto ng ulan. At nandito na rin yung ano, yung panggabi. Ito na rin mga kanoypi yung panggabihan naming ulam, barbecue, na binili ko dun sa, ano, sa San Vicente. Ayan. Pagpasensya niyo ako mga kanoypi dahil hindi tayo makakapag-shoutout ngayon. Hindi ako nakapag-reply mga kanoypi. Pasensya na. Ah, siguro babawi na lang sa mga susunod na araw, no. Basta abangan nyo na lang yung last portion para ano, na Uh, makita nyo kung nakapag-shoutout ako. So salamat at salamat sa Panginoon dahil nakarami tayo ngayong araw. Uh, binigyan tayo ng blessing para may pang-allowance bukas. Salamat din sa inyong lahat mga kanoypi dahil nanood na naman kayo ng aking Pasada Vlog content. Maraming maraming salamat sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. At dito ko na naman tatapusin ang vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.